Wala nang panganib.
Nephi, ang ibabaw ng buong lupain ay nabago.
Halika.
Saan?
Sa lungsod ng Masagana.
Ligtas na kayo.
Masdan, ako si Hesukristo na siyang pinatotohanan ng mga propeta na paparito sa daigdig. Lumapit sa akin upang inyong masalat ang bakas ng pako sa aking mga kamay at aking mga paa, upang inyong malaman na ako nga ang Diyos ng Israel at pinatay para sa mga kasalanan ng sanlibutan.
Ipalaganap natin ang salita. Sabihin na nagministeryo si Hesukristo sa atin.
Mapapalad silang lahat na nahahapis sapagkat sila ay aaliwin. Mayroon bang may karamdaman sa inyo? Dalhin sila rito at akin silang pagagalingin, sapagkat ako ay nahahabag sa inyo. Masdan ang inyong mga musmos. Ang aking kagalakan ay lubos. At kung lagi ninyo kong aalalahanin, ang aking espiritu ay mapapasa inyo. Sa malaking pagkaawa ay titipunin ko kayo.